Ito po ang episode 2 ng Kwentuhang Katotohanan. Ako po si Kuya Jake.
Ako naman po si reyna Jessy.
At ngayon, ang pag-uusapan natin is isang trend na nakita ko sa TikTok. Sabi nila, at what point sa buhay mo na-realize mo na mahirap ka pala?
Mhm. Aba, maganda yan.
Nakakatawa kasi ang mga answers kasi baka, di ba, nung bata, hindi mo alam na mahirap ka. Yan lang yung buhay mo, di ba?
Ay, oo. Bata ka eh, super, alam mo yun, carefree, sabi nila.
Di ba? Carefree, di ba?
<laughs> Aha.
Hindi mo alam. Tapos, once lumaki ka na, looking back, di ba, na-realize mo na hindi pala yun normal, <laughs> di ba?
Doon mo pala na-realize.
So, siguro ikaw muna, ano ang mga nakita mo nung bata ka na mahirap ka pala?
Okay. Na-experience?
Oo.
I think mag-start ako nung, di ba nga lumaki ako sa lola't lolo and yung anak nila lolo't lolo is nasa 10 sila.
Oo. Oh, madami din, ah.
So parang ako na yung pang 11 na anak nila.
Mm.
So, and magsasaka lang sila.
Oo.
Then, ang pamumuhay nila is magsasaka. Hindi ko din masasabi na super mahirap kami noon kasi abroad si mama.
Oo naman. Madaming OFW sa pamilya mo, di ba?
Yes, madaming OFW sa pamilya. Tapos, nakakakain kami ng 3 beses sa isang araw.
Mm. Oo.
Nabibili namin yung gusto namin. Pero there's time na na-experience ko, I guess, is yung kumain ng kanin at inulam namin yung saging.
Oo. <laughs>
Tapos, pangbulon na lang is kape.
Oo.
Kasi alam mo na, OFW, hindi everyday may pera.
Oo.
Kada sweldo lang.
Minsan mahirap, pag magsasweldo na, sa week na yan baka iba yung kakainin mo.
Yes. Oh, yes, pag sweldo lang, mhm, dun lang nakakabili ng grocery, ganyan.
<chuckles> Oo.
Tapos siyempre, magsasaka din sila lolo't lolo noon, kung kailan lang makakapag-ani, saka may pera.
Oo. <laughs>
Dun ko naisip na pagkain ng ano, saging ganyan o kaya nag-uulam kami ng toyo't pati ay toyo't mantika.
Mm. Oo.
Yun,
Pero in fairness, yung saging, inuulam ko din minsan, masarap yan.
masarap. Masarap din.
'Di ba matamis?
Yung mga simpleng gano'n lang.
Oo.
Akala ko nung bata, okey normal lang yun.
Mm.
Pero growing up sabi ko, "Aba, mahirap din pala ang buhay namin nun kahit na madaming ano, madaming abroad, ganyan."
Oo. <laughs> Mm. Sa amin naman parang gano'n din sa pagkain kasi, 11 din kami magkakapatid.
Sa'yo? Mhm,
Tapos ako pangatlo, madaming bata. At si papa lang ang nagtatrabaho noon, siyempre si mama sa bahay, stay at home mom siya.
mhm, mhm,
Minsan talagang kulang yung pagkain namin at naalala ko one time, lumapit si papa sa simbahan namin, sinabi niya wala kaming pagkain.
mhm. Pagkain, oo.
Pero may program naman sa simbahan na nagbibigay sila ng pagkain sa mga needy families.
Mhm, bibigay ng relief, ganyan.
And kami yan minsan, siguro once a year kami yan kasi talagang wala na.
Hmm, oo.
Bale, naalala ko yung mga binibigay nila is yung super simple.
Mga pagkain.
Minsan may can ng soup, tapos yung mga dried milk.
Aha. Puro delata.
Naranasan mo yan yung dried milk?
Oh, siyempre, uso yun sa Pinas.
<laughs>
Ang gatas dun sa Pinas talagang powder.
Oo.
Bibihira yung fresh milk.
Pero dito sa US, hindi yan uso yung powdered milk.
Hmm?
Talaga yung milk na naka-jug ang dapat.
So, ibig sabihin, pag powdered milk, poor, pang poor.
Pag powdered milk, yan yung medyo pang <laughs> mahirap.
<laughs> Aha.
Pero yan yung ginagamit namin. Tapos nilalagyan namin ng tubig.
Tubig.
Tapos yan yung ginagamit namin sa cereal, ganyan.
Oh.
Kaya siguro noon, okay na okay sa akin kasi masarap eh.
Mhm.
Sabi ko, wow, masarap ang gatas na to. O, naalala ko may nagbigay silang juice na orange powder. And para siyang Tang, alam mo yung Tang sa Pinas, para siyang ganyan at yun yung pinakapaborito namin mga magkakapatid.
Oh. Mhm. Oo naman. Paborito mo. Oh.
Excited kami pag may ganyan.
May oh.
Hindi namin alam na sa mga mahihirap lang pala yan.
Pang mahirap lang pala.
<laughs> Oo, pero okay lang naman sa amin.
Oh. Kahit sa amin din.
Yan yung buhay namin. Pero pagdating sa pagkain, syempre, minsan wala, minsan meron.
Mhm.
Pero pag ganyan kalaking pamilya, puro mga pasta, ganyan, yung mga pangmadamihan talaga, yan yung kinakain namin lagi.
Oh, yung mga pangmadamihan. Next sa akin is, na-realize ko na mahirap pala kami is nung nakaalis na ako ng bahay.
Oo.
Siyempre, di ba, laking probinsya ako.
Mm.
Lahat akala ko nang nangyayari sa probinsya ng bata ako. Akala ko normal lang lahat.
Mm.
Na, alam mo yun, lucky pa rin ako kasi meron yung mga bagay na yun. Pero once na umalis ako, napunta ako sa city, nakita ko, yes, nakita ko, wow, bakit wala kaming aircon sa probinsya?
Iba pala ang nakita mo. <laughs> Oo, ang babongga pala.
Bakit wala kaming rice cooker sa probinsya?
Ah,
Bakit may running water sila dito sa city?
oo.
Bakit sa probinsya wala? Kailangan magbumba, kailangan magsalok, ganyan.
Mm. Bale nung pumunta ka sa Manila, madami kang nakitang ibang conveniences, 'di ba?
Yes, na-open yung mata ko. Sabi ko, ay wow. Ang hirap pala namin.
<laughs>
Wala kaming washing machine.
Nawala, oo.
Puro kamay. Yun, tapos, yes, tapos electric fan, swerte ka na lang kung meron at least isa sa bahay.
Nagbobomba kayo ng tubig or sa well, 'di ba? Oo.
So growing up, ano pa yung mga naranasan mo bukod sa nagkukulang kayo sa pagkain, ganyan?
Oh, naalala ko nung elementary ako, pagpasok may PE kami, 'di ba?
Mhm.
Naggi-gym, bale nagba-basketball kami ganyan.
Mhm.
Minsan nagtatanggal kami ng sapatos sa PE.
Aha. Mhm.
Naalala ko sobrang nahihiya ako every time na nangyayari 'yan dahil hindi, may butas ang medyas ko.
Bakit? Mabaho yung paa mo? <laughs> Oh.
Butas-butas ang medyas ko noon.
Mm.
And naalala ko kahit nung bata ako nahihiya ako. Sabi ko ayokong tanggalin yung sapatos ko pero required. Kaya tinatago ko minsan yung butas, pina-fold ko ganyan.
Oo. Oo.
And naalala ko, kahit noon alam ko na okay, hindi ako pwede humingi ng medyas sa panahon na yun kasi wala kaming pera pambili ng medyas.
Mhm. Alam mo, aware ka na na wala kayong at young age.
Alam ko, aware aware ako kasi mga 10 years old siguro ako noon.
At may butas yung medyas ko. Yung sapatos naman namin, once a year namin binibili o hindi naman once a year, depende kasi kung oo.
Aww. Once a year lang may bago, ganyan.
Kaya naalala ko every bago mag-school year, nagsha-shopping kami at isang outfit ang binibili namin at isang sapatos.
Isang outfit and isang sapatos lang.
Ah, isang outfit. Kaya yun yung ginagamit namin at siyempre madami kaming magkakapatid, siyempre hand-me-down.
Oh, yes. Oh.
Bale yung mga <chuckles> t-shirt ni kuya pupunta sa akin tapos yung sunod sa akin, reusable, 'di ba?
So, anong pinaglumaan ni kuya, pupunta sa'yo. Oh.
Tapos <chuckles> 'di ba?
Kawawa naman yung bunso, pinakaluma na sa kanya.
And naalala ko lahat ng mga kaibigan namin, sa simbahan o sa mga kapitbahay, binibigay nila yung mga lumang damit sa amin.
Kinukuha niya.
Oo, kinukuha namin kasi sa amin bago. At excited kami 'pag may malaking trash bag ng mga damit dinadala nila sa bahay namin at tinitignan na, "Wow, may bagong ano ako, may bagong t-shirt ako, may bagong shorts ako."
Oh. Hmm. Kanya-kanya. Oh. Ah.
At hanggang teenager ako, gano'n.
Ganon.
Kasi yung mga lumang damit ng mga kapitbahay namin binibigay sa amin. So, yun yung ginagamit namin. And okey na okey sa akin kasi bago sa akin, excited ako.
Oh.
Pero na-realize ko hindi pala yan normal. Kasi may mga kaibigan ako, galing sa kanila yung damit. Ako pa ang nagsusuot sa school yung mga lumang damit nila.
Oh, hindi ka nahihiya or feeling
Hindi naman, hindi ako nahihiya. Okey lang sa akin noon, wala akong pakialam.
never mo kinwestiyon yung parents mo?
Hindi, okey lang kasi alam ko, naalala ko si papa laging wala sa bahay kasi nasa trabaho.
Oo, imagine mo naman 11 ang papakainin niya.
Umaga siya nagigising 4 AM tapos uuwi siya madilim na.
Wow. Oh, wow.
Minsan hindi namin siya nakakita bago kami matutulog kasi nasa trabaho siya. Kaya hindi kami nagreklamo kasi alam namin ginagawa ni papa lahat ng kaya niyang gawin.
Mm. Yung hirap nila. Last sa akin na nakapag-pa-realize sa akin na mahirap pala kami is yung, syempre alam mo naman sa Pinas, pag magka-college, shoulder ng parents, di ba?
Mm. Oo naman, oo.
So, yun nga, hindi ako nag-college dahil alam ko, una, hindi naman sa siguro hindi afford, pero nagkataon lang na nag-iba yung priority.
Oo. Hindi ma-afford. Oo.
Iba yung priority ko noon and iba yung priority ng magulang ko. Although nandoon si mama na tutulong sa akin financially para mag-college.
Mm.
Hindi ko pinursue kasi alam ko na mabibitin din lang eh.
Oo. Mm.
Parang ang hirap mag-aral na hindi mo alam kung saan mo kukunin yung pangbayad mo the next ano.
Oo, oo naman.
Alam mo yung worry.
Sabagay. Ayaw mo yung takot na 'yan na
Yes, ayaw ko yung worry na, oh, makakapag-exam ba ako, makakapasa ba ako sa semester na to, may pangbayad ba ako the next ano.
oo, 'di ba? Mahirap 'yan. Oo. Mm.
So sabi ko sa ko, wag na nga lang, saka na lang.
<chuckles> Sabagay.
And then doon ko na-realize na nakikita ko yung mga kaklase ko na ng high school, lahat sila nagka-college.
May degree na.
Oh, ngayon, nagtuturo na sila, ganyan, puro professional.
Oh, gano'n din sa akin actually yung pangatlo ko din is gano'n din sa college.
Mhm. Sa college.
Ni isa sa amin, 11, walang nag-college sa una.
Mhm.
Pero ngayon yung isang kapatid ko pa lang ang nag-college. Yung isa isa lang ang may degree.
Pero sa 11, iisa lang ang may degree. Kasi una, yung uso dito sa US is mag-loan ka sa bank, di ba?
Yes, dito kasi napansin ko din dito na kayo, ikaw mismo palang bahala sa pang-college mo, hindi parents.
Hindi mo babayaran, di ba? Oo.
Pero sa Pilipinas, hindi.
Pero kailangan yung, dapat yung magulang mo ang sponsor ng loan.
Oh, so hindi ka pwedeng mag-loan by yourself, ganyan?
Hindi pwede.
Oh,
Pero yung magulang ko is pangit yung credit score nila.
oh, dahil wala din.
Kaya hindi pwede kami mag-loan.
Oh, wala din.
Bali kung walang scholarship, wala kang magawa, hindi ka pwede mag-college. Kaya hindi kami nag-college.
Nag-college.
Yung isang kapatid ko, alam ko nag-loan siya. Kaya siya nag-aral.
Kaya ngayon, may degree siya.
Pero, oh, may degree na siya.
May degree na siya.
Pero yung mga iba, wala. Wala kaming degree. Kaya hindi din kami nag-college.
Sa akin, nakakuha naman ako ng, hindi siya 100% scholarship.
Oo. Aha.
May nakuha akong 80% scholarship.
Oo.
Pero nandoon nga yung fare ko na, saan ako kukuha ng pamasahe ko everyday?
Ah, sabagay. Kaya hindi mo kinuha.
So, kaysa naman, and ayaw ko naman iasa, na iasa or hingi-hingi ng ganito.
Oo.
So, sabi ko, magtrabaho na lang ako. So, maaga akong nag-start magtrabaho.
Mm.
As soon as nagtapos ako ng high school, 16, umalis na ako ng bahay, nag-work na ako kung saan-saan.
Mm. Oo. Yan din ginawa ko.
Yes, totoo, yeah.
16 years old, may trabaho na.
Until, yun na nga, nakilala mo ako as a yaya dahil mas gusto ko nung magsarili na lang kaysa dumagdag pa ako sa mga pakainin na palamunin nila, ganyan.
<laughs> 'Di ba? Oo. Mm.
Kasi alam ko na mahirap yung buhay eh.
Oo. So, sa totoo lang, after high school, may scholarship ako.
Meron ka din scholarship?
Meron akong full ride scholarship, ah.
Aba, matalino pala tayong pareho.
<laughs> Wala sana ako babayaran.
<laughs> Mhm.
Pero sa panahon na yan, mas pinili ko mag-missionary sa Pilipinas. Kaya give up ko yung scholarship ko at kaya nakilala kita.
Oh.
Kaya parang naging mas ma-okay na din yung buhay kaysa mag-college, di ba?
Ang ta <laughs> oh, sinagot mo na din yung tanong ko na worth it ba na ginive up mo yung 100% scholarship mo para lang pumunta ng Pilipinas nun?
<laughs> Super worth it. Para sa akin, worth it kasi naging ayos naman yung buhay natin. Pero pag-usapan natin yung first year ng marriage natin.
Oh. <laughs> Good luck.
Bali, tayong dalawa hindi tayo nag-college.
Wala pareho tayong walang degree.
'Di ba?
Nag-start tayo at the age of 21, 22.
21, batang-bata pa lang tayo noon, 'di ba?
Yes. Wala kang ipon, naalala mo?
Wala akong ipon.
Naalala ko $100 lang yung pera ko pagpunta dito sa US.
<laughs> 'Di ba? And siguro, yung, 'di ba, yung kasal natin, siguro yung pinakasimpleng kasal.
Mhm.
Tapos isipin mo pa yung honeymoon. Kung gaanong kasimple yung kasal natin, mas lalo pang simple yung honeymoon natin.
Oh, for me, yung kasal natin, bongga na sa tingin ko yun ah.
Okay naman yung wedding natin, 'di ba?
Tapos, yung honeymoon, hindi ko yun in-expect kasi hindi naman uso sa Pilipinas yun.
Mm.
After nila kinasal, wala, sa bahay lang, hindi naman sila, hindi naman uso.
Sabagay, oo. Pero dito naman sa US, uso ang bonggang honeymoon.
Mhm.
Magbabakasyon ka sa Italy o kung saan, magka-cruise ka one week, di ba?
Oh, out of country ko mo.
Pero yung kasal natin, Lahat-lahat wala pang $500, di ba? Kasi wala akong budget, wala ka din budget, di ba?
Pinaka, eh, hindi ko kasi alam. And magiging choosy pa ba ako kasi wala naman akong pera pagdating ko sa US.
<laughs> Oo.
O babae palang kagastos.
Mm.
And super thankful and grateful ako sa mga magulang mo dahil pagdating ko ng US, as in, zero.
<laughs> Siyempre hindi namin in-expect na ikaw ang bahala.
$0 yung in-expense ko.
Alam naman namin yung situation mo, pero wala din kami masyadong pera.
Mhm.
Kaya napakasimple yung kasal natin, yung photographer, $150.
Pinsan mo? <laughs> Pinsan mo pa?
Hindi yung kapatid ng kaibigan ko, 'di ba?
<laughs> Ah, and isa pa, di ba dalawa sila? Yung pinsan mo, isa pa.
Ay oo, tapos yung pinsan ko, tama ka. Tapos yung venue sa simbahan, libre.
Sa simbahan, libre.
Yung mga decor, galing sa kaibigan ni mama.
Hiniram, galing kaibigan, aha.
Bale, lahat-lahat.
Wedding gown ko, hiniram.
Oh, <chuckles> hiniram din. Wedding gown ng best friend, yung asawa ng best friend ko, 'di ba?
Mhm. Buti na lang payat ako nun. Pareho kami ng size.
<laughs> 'Di ba?
<laughs>
Kaya nga, so, naging maayos din yung kasal natin kahit kunti, kunti lang yung gastos, 'di ba?
Super intimate, ganyan. And love na love ko na part nun is yung ate mo and si papa mo na nagluto sila ng pansit.
Oo. <laughs> 'Di ba? Kahit hindi nila alam yung recipe.
Hindi sila nagtanong, wala, parang okay, paano to?
<laughs>
Pero, wag ka, lasang-lasang pansit.
Oh, 'di ba?
Yun nga lang, mukhang kanin. <laughs>
Durog-durog yung pansit, 'di ba? Pero and yung honeymoon naman natin, si Papa dapat bahala doon, 'di ba?
Ah, ang bait nila, sobra. Mhm, yes.
Sabi niya, ako bahala sa honeymoon. Kaso lang, medyo nahirapan din siya sa trabaho at that time.
Ano nangyari? Sa time na yan, wala ding extra pera.
Kaya walang extra. Ang ginawa na lang natin, 'di ba, nag-hotel na lang sa tabi lang ng simbahan <laughs> ng 2 nights.
<laughs> Two nights.
Tapos kumain lang tayo sa McDo.
McDo,
Minsan bumili tayo ng isang buong pizza, 'di ba?
buong pizza, iuwi natin after natin manood ng dollar movie.
<laughs> O dollar sini, 'di ba?
Tapos, uwi tayo, may isang buong pizza pagkain natin ng lunch, dinner, merienda pa natin ng gabi.
Mm.
Pero ang saya naman, at least, di ba?
Mm.
And,
Pero sa totoo lang, kaya ako naiinis minsan kasi madaming nagka-comment, sinasabi nila sa'yo, oh, isa na namang Pilipina, nag-ahon sa kahirapan.
yes. Oh.
Hindi nila alam na pareho tayo nag-ahon sa kahirapan, 'di ba?
Pareho po kaming pobre ni Jake.
Oo, tama.
As in, super pobre. Nag-start kami ng super humble, walang-wala, walang mga gamit. And then, nag-start tayo yung first apartment.
Naalala mo yung first apartment natin? Built in 1970 siguro, super luma.
Lumipat, yes, lumipat tayo sa Amarillo.
Mm.
Wala tayong kakilala doon, walang friends, walang family, wala lang lumipat dahil lang sa work mo noon, line ng work mo noon is construction.
Wala tayong furniture. <laughs> Oo, yan lang ang meron. Tapos, ang bed natin, airbed, di ba?
Mhm.
Tapos, buti na lang, nagbigay si kuya yung lumang bed niya.
<laughs> Lumang bed nila.
Lahat bigay.
Lahat hand-me-down pala lahat ng mga gamit natin.
Hand me down. Oo.
Pero nung kasal naman nakakuha tayo ng brand new na rice cooker.
Rice cooker, dalawa.
Yun yung <laughs>
<laughs> Di ba?
<laughs> Sabi nila, "Oh, Filipina, dalawa rice cooker na lang ang gift."
Dalawa. Oh, okay.
<chuckles>
Buti na may dalawang nagregalo ng rice cooker. Kasama natin yan sa first apartment hanggang lately lang talagang nag-graduate na siya. Ayaw na niya talagang after 11 years, sabi niya, retired na ako, tama na.
Oo. After 11 years. <laughs> Mm.
Nakakaano lang kasi first apartment natin, second floor, super old.
Oo.
Tapos, walang gamit, mga basic lang.
Walang gamit. Tapos hindi natin alam na nag-i-snow pala sa Amarillo.
Oh, yes.
Isipin mo hindi ko alam noon na nagsi-snow pala sa Texas.
Ako din, wala akong ka-idea-idea. First time.
Kaya yung trabaho ko noon, 'di ba, construction, hindi pwede magtrabaho pag may snow.
Yes.
Pero itong buti na lang itong si Jessica nag-step up, 'di ba?
Hindi, kahit naman, alam ko, hindi mo naman sinabi sa akin nun na, uy, wala akong work, wala na tayong pera.
Mm. Nakakita mo lang siguro.
Wala, napansin ko lang, like, nakikita kong nag-struggle ka.
<chuckles>
So sabi ko sa isip ko, kaysa pagalitan kita, kaysa bungangaan kita na kagaya ng mga nakikita ko sa Pilipinas na binubungangaan nila yung asawa nila pag hindi nakakapagbigay ng pera.
Oo. <chuckles> Oo. Tama. Mm.
Pero hindi ko sinasabing hindi maganda yung pagbubunganga. May tamang sitwasyon ng pagbubunganga.
Oo. Oo naman.
Kung ang asawa mo ay, okay, nanginginom, nagsusugal,
Oh, 'di ba? Or super tamad, ganyan, 'di ba?
aha, tamad, talagang ayaw magtrabaho, yun, sige, bungangaan mo.
Oo.
Pero kung nakikita mo naman na, yes, kung nakikita ko, sinusubukan mo naman na mag-generate ng income, pero alam ko talaga na hirap ka.
Talagang trying hard ako noon. Wala talaga akong magawa. Mm. Oo.
So sabi ko sa sarili ko, ano bang dapat kong gawin?
Oo.
Kahit, tapos sabi ko, mag-step up na lang ako. Siguro it's time tulungan ko siya.
Oo.
Then sinabi ko, "Be, pwede ba akong maghanap ng work?"
<chuckles> Siyempre naman sabi ko, as soon as may employment card ka, kasi dito sa US kailangan ng employment card.
Tapos, yes, kailangan mo ng card.
As soon as meron na, nag-apply ka sa tabi ng apartment lang natin doon sa Whataburger, 'di ba?
Sa labas lang. First job ko, Whataburger.
Fast food.
Pero wag ka, first job ko naalala ko, inofferan ako $9 per hour.
Oh, 'di ba?
And nagulat yung mga katrabaho, matatagal na sila.
Oo.
Siyempre, sometimes nag, ano kami, chichismis, "Hoy, magkano ang per hour mo?
Ah.
Magkano per hour mo?"
Mm. Nagulat sila $9 sa'yo.
Nagulat sila, "How did you get $9?" Sabi ko, hindi ko alam.
<laughs>
First day pa lang, interview pa lang, favorite na ako ng GM namin.
<laughs> Baka naramdaman niya na masipag ka talaga kasi
Yes, and pinakita kong worth it talaga yung $9 kasi naman kahit saan nila ako ilagay.
mm. Ikaw yung pinakamasipag dun.
Oh yes, favorite nila ako. Tapos, naalala ko, mga oras nasa akin lahat.
Oh, 'di ba?
Nagdo-double shift ako.
Oh, tama.
Uuwi lang ako.
Overnight ka, 'di ba?
Yes, overnight.
Mm.
Umaga na, instead na matutulog na ako by 7, maliligo lang ako, balik ulit, another shift.
Oo. <laughs>
Tapos sabi niya, "Bakit ang dami mong hours?"
Eh, nanghihingi ako eh. Kung hindi kayo nanghihingi eh.
<laughs>
So, binibigyan sa akin lahat. And syempre, kung nakita, oh, sino tong nag-aas ng hours na naman? Si Jessie, okay, sige, ibigay nyo.
Oo, bigay na lang.
Kahit na puro overtime na ako, overtime, as in, doble-doble na yung oras ko sa kanila, binibigay nila.
Oo, 'di ba? Tapos naalala ko, kami ni Kuya, 'di ba, noon, gabi-gabi pumupunta kami doon sa Whataburger.
Mhm. No.
And yung manager mo, dahil love na love ka niya, libre ang dinner namin every night.
Lahat sila, <laughs>
Sabi niya, "Oh, yun yung asawa ni Jess.
asawa ni Jess.
Sige, libre yung burger niya."
Sabi, sabi,
Sabi niya, 'di ba? Yung manager mo, sinabi pa sa akin, "Grabe si Jess. Siya yung pinakamasipag na nakita kong employee."
mm,
Kasi baka sanay sila dito sa US, fast food is usually yung pinakamababang job, 'di ba?
mhm.
So yung mga workers is siguro tamad pumasok or pilit lang.
Hindi, I think, hindi naman sa tamad, hindi nilang nila pinupush yung potential nila.
Sa bagay.
It's like, pumapasok lang sila just for mga minimal work lang yung ginagawa. Hindi kagaya talaga sa mga Filipino na minamahal namin yung trabaho namin.
Minimal effort. Super mas tama.
Binibigay namin yung, hindi lang best, very best.
Buo lahat, 'di ba? Very best yung binibigay mo.
Uh-huh.
Kaya sa panahon na 'yan, yung income mo lang ang ginagamit natin sa pagbayad ng rent, 'di ba?
Yes. Nabuhay tayo for ilang months.
Yung electricity, 'di ba? Mga 4 to 6 months tayo nabuhay doon sa income mo. Kaya nag-step up ka, tinulungan mo ako.
Mhm. Mhm.
Pero hindi lang ako ha, tinulungan mo yung relationship natin. At doon tayo naging super matatag, 'di ba? Kasi naranasan natin ang hirap na nawalan ako ng trabaho.
Hirap. Yes.
Tapos ikaw naman nagtrabaho, 'di ba?
Oh, may tanong ako about that one.
Mm.
Nakaka-degrade ba ng pagkalalaki if ang asawa mo ang nagge-generate ng income at ikaw wala?
Mm. Para sa akin hindi. Kasi hindi ako yung tao o yung lalaki na masyadong ma-pride.
Mhm.
Kasi alam ko pag relationship, equal, 'di ba?
Yes.
Hindi mas mataas o walang roles, 'di ba?
Mhm. Tama.
Para sa akin, super proud lang ako sa'yo. Kasi nag-step up ka noon at nakita mo na nag-struggle ako noon, 'di ba?
Oh. Mhm.
First year ng marriage, at sa bagong city naman tayo, at nag snow sa labas, hindi ako makalabas para magtrabaho.
Mhm.
And sabi mo, "Ako na lang magtrabaho, be." Sabi ko, "Oh, okay, try natin."
Super na snow. Imagine mo yung sacrifice ko na naglalakad ako ng snow covered hanggang tuhod, pero pinipick up mo ako every mag-uuwi na ako, sinasalubong mo ako.
<laughs> 'Di ba? <laughs> Oh, 'di ba? Oo, tama.
'Di ba?
Grabe yung panahon na 'yan. At doon tayo nanggaling, 'di ba? Nagwa-walk tayo sa work mo, tapos sinusundo kita doon sa work.
Super, yes.
Ang hirap, 'di ba? Yung first year ng marriage, yan ang talagang na masasabi mo, talagang mahirap tayo sa una, 'di ba?
Yes. Yung mga ganyan na pagsubok.
So, be, sa ngayon, anong masasabi mo sa mga taong nagsasabi pa rin sa akin na isa na naman pong Pilipinang nakahahon sa kahirapan?
<chuckles> Ay, grabe. Kung alam lang nila. Ang masasabi ko lang sa kanila is, ang Pilipina na yan ang nag-ahon sa akin sa kahirapan. Hindi nila alam na sa first year ng marriage natin, hirap na hirap tayo, di ba?
<laughs> Mhm.
Nawalan ako ng trabaho at ang Filipina na yan ang nag-step up, di ba? Ikaw ang nagtrabaho.
Mhm.
Kaya nung panahon na hindi ko alam ang gagawin ko, tinulungan mo ako. Kaya yan ang mahalaga sa isang relationship, di ba? Para sa akin.
Merong understanding and meron silang common sense.
And hindi lahat ng mga relationship na interracial na may afam, ibig sabihin mayaman ang afam.
Hindi yan lang. Yes. Is mayaman.
Una sa lahat, bata lang ako noon, 21 years old.
Yeah. Bata tayo nag-start.
<chuckles> Siyempre hindi ako mayaman.
Mhm.
<chuckles> Di ba?
Tama. And yun nga, ang I think magandang lesson natin for today is yung sa isang relationship, sa isang marriage, partner kayo, 'di ba?
Tama. Oo.
Nag-promise kayong dalawa na through thick and thin, magkasama kayo, magkasangga kayo, kayo ang magkakampi.
Magtulungan kayo. Tama. Oo.
So dapat kung nakikita mong nag-struggle na yung partner mo, hindi nakakababa ng pagkatao or hindi alam mo yon, nakakataas.
Tama. Oo. Oo, totoo.
And wag kailangan pairalin yung pride minsan.
Oo.
Kung ano yung mga kailangan mong gawin, kaya mong gawin, at dapat mong gawin para tulungan yung partner mo para, alam mo yon, sa mag-asawa dapat hindi lang iisa yung nag-grow.
Tama. Bale, yan lang muna ang episode 2 natin ngayon. Sana nag-enjoy po kayo. At paki-comment po kung anong gusto mong mga topics sa susunod, di ba? Madami pa tayong pag-uusapan.
Yes, kung may mga gusto silang topic na pwede nating pag-usapan, of course, pwede din namin i-relate yung mga experience natin para malaman din nila, di ba?
<chuckles> Oo. Oo. At kung saan kayo nanonood or nakikinig, paki-subscribe, like, comment, and share ang video na to. At sa susunod po tayo ulit. Mag-ingat po kayo.